Sa isang tagong baryo ng Iloilo sa gilid ng kagubatan, nakatira si Nita at ang kanyang asawang si Anton. Anim na buwan nang nagdadalang tao si Nita at araw-araw ay pinapangarap nilang makita ang kanilang unang anak. Ngunit sa baryong iyon, matagal nang umiikot ang mga kwento ng aswang na nangunguha ng sanggol sa sinapupunan ng mga buntis. Kaya naman si Anton ay laging handa. Naglagay siya ng bawang sa bintana, asin sa pinto at itim na krus sa sulok ng bahay. Araw-araw ay nagdarasal siya ng orasyon sa pag-aakalang sapat na iyon para protektahan ang kanyang asawa at anak. May alaga rin silang matapang na aso na si Brownie na laging nagbabantay sa kanilang bakuran. Ngunit ang hindi nila alam, matagal na ring pinaghahandaan ng aswang ang pagsalakay. Isang gabi sa ilalim ng bilog na buwan, nagsimulang umalulong si Brownie. Kumalat ang malamig na hangin na tilang may dalang masamang balita. Dumampi sa bubungan ang mabibigat na hakbang. "Ano yun, Anton?" Nanginginig niyang tanong habang hawak ang tiyan. Dali-daling kumuha si Anton ng itak at tumakbo palabas ng kanyang bahay. Ngunit pagdating niya sa pinto, hindi siya makagalaw. Parang may nakadikit sa kanyang mga paa sa sahig. Pilit niyang isinisigaw ang pangalan ni Nita, ngunit walang lumalabas sa kanyang bibig. Nanlisik ang kanyang mga mata sa takot at galit, ngunit tila bagang nawalan siya ng boses. Sa itaas ng bubong, dumungaw ang isang nilalang. Mahaba ang dila nito, parang ahas, pumilipit at pumuslit papasok sa butas ng bubong na sadyang niluwagan ng aswang. Hindi iyon napansin ni Anton ng mga nakaraang linggo. Sadyang pinlano ng nilalang ang bawat hakbang. Sa loob, nakita ni Nita ang mahabang mapanglaw na dila na dahan-dahang gumagapang pababa, patungo sa kanyang tiyan. Pilit siyang sumisigaw, umiiyak, umaaray sa matinding sakit. Ngunit walang boses na lumalabas sa kanyang bibig. Parang kinain ng hangin ang kanyang tinig. Mabilis na lumusot ang dila sa kanyang tiyan, tila may hinahanap. Nang maramdaman niya ang malamig na dila sa loob niya, nahimatay siya sa sakit at takot. Sa labas, si Anton ay umiiyak sa kawalan. Pinapalo ang sarili, pilit sumisigaw ngunit nababalot ng katahimikan. Walang kapitbahay na darating upang tumulong. Ang kanilang bahay ay napalibutan ng matataas na puno at makapal na damuhan. Malayo sila sa kabihasnan. Si Brownie, ang kanilang aso, ay bigla na lamang napahiga sa lupa, waring nawala ng lakas. May kung anong anino na dumaan sa paligid bago siya tuluyang napatahimik. Nang bumalik ang malay ni Nita, naramdaman niyang nawala ng bigat ang kanyang tiyan. Umiyak siya ng mahina habang dahan-dahang bumabalik ang kanyang tinig. Ngunit huli na ang lahat. Sa ibabaw ng bubong, nakita ni Anton ang aswang na lumipad palayo. Dala ang maliit na aninong parang bata na unti-unting nilamon ng dilim.